We are men. Lalaki tayo. At there are many kinds of men. At ang i-discuss natin, ito yung tinatawag na Sigma male or yung almost katapat ni Alpha, Sigma male or yung lone wolf na tinatawag. So sila yung, uh, ito yung mga ten characters nila, yung mga traits or kaugalian. In short, pagkatao talaga nila. Baka mamaya, yung pinsan mo, Sigma male, kapatid mo, or even ikaw, or even your classmates in work, workmate. Kaya kung napansin mo to sa kanya, he is a Sigma male. So, no more many talkings, and let us start. In number one is they can easily predict you. Alam nila kung sino ka. Kahit first meet, mala- maaamoy nila if you are a weak or insecure person. At the same time, ganun din po kahit sa labas, kahit sa example sa stock market, they can predict oh, kung kailan gumalaw ang stock market, good or bad. They can see that. Why? Because of their experience at sa kanilang very sharp na pag-iisip. Matalino rin kasi ang mga Sigma male, napaka talino ang mga ito. Malalim mag-isip. Sunod, they are, uh, they don't do for advertisement. Yung hindi sila nadadala sa advertisement. Yung opinion-opinion ba? Or yung, to cut it short, hindi sila nadadala sa mga environment. Kung anong nakikita nila. No, they have to research, research first or based on facts. Ganun sila. Example, ang asin na puting asin, puting asukal, they look the same. But you have to taste, di ba? You have to taste it. But they look the same kasi ang asukal, white sugar, and white salt. So, ganun po sila. Based on research, kailangan mong gawin na, ramdamin mo na lang, gawin mo na lang para maniwala ka. Ganun sila, ang mga Sigma male. Sunod, they don't put pedestal on themselves. Uh, point here is, ayaw nila yung ina-idol mo siya. Idol kita, idol kita, idol kita. Kagaya ng mga celebrities, lalo ngayon, sa panahon ngayon na napaka makapa ang tao ngayon, uh, attention seeker ang mga tao ngayon, lalo na sa mga social media, kahit gustong-gusto nilang maging bida. But Sigma male, they do not like that. Uh, mas maganda lang lang yung pinuri mo siya, masaya na sila doon. Ayaw nila yung ina-idol mo. Mas gusto pa nila idolin mo yung kanilang ginawang mabubuti, magaganda. Sunod, kissing up with others. Ibig sabihin dito, hindi sila nanglalamang sa kanilang kapwa. Hindi sila nanglalamang. Kasi iniisip nila yung kanilang values, yung kanilang character, or yung ugali, or yung kanilang purpose. Hindi sila nanlalamang or nanloloko sa kanilang kapwa. It's better na lang po na they, they work with their own purpose in life, improvements in life. Kasi sa relationship, more importante pa rin yung respect and honest. Hindi sila nag, uh, na nakikipag, uh, lokohan sa kapwa or panglalamang. Sunod, Sixth sense. Ito yung sixth sense. I mean, yung instinct. Napakalakas yung instinct nila. Uh, kagaya ng number one na nasabi ko, they can predict the future. Or because of their experience, alam na nila yung pakiramdam. Di, di, ayaw nila yung lalo na yung pagsisinungaling sa kanilang kapwa. Kumbaga, uh, their instinct is uh, di ginagamit nila sa tama. Kasi nga, sabi ko, sa, parang number one to eh, konektado sa number one. Sunod, you, they get frustrated when people try to say na ganito ang gawin mo, ganito ang dapat mong gawin. Na-frustrate sila doon, nabubwisit sila na yung parang gusto mong kontrolin yung kanilang buhay. Sigma male don't like that, na dapat ganito ang gawin mo. No, they have their own decisions, they have their own values, uh, respect. Ganun sila. It's better na do it yourself. Oh, sino ka? Makialam. Ganun sila. Gawin mo na lang para makita kung sino sa atin ang tama or mali. Or in short, no need to. Sunod is you're only the one who can see the world. Spot opportunity. Uh, ibig sabihin dito, uh, they can spot. Kaya kung sabi kanina, malakas yung instinct nila. They can spot uh, opportunities. They can spot uh, bad luck. They can spot, uh, I mean, advance. Very advanced sila mag-isip ang mga Sigma male. Sunod, you hate when someone interrupts in their thought and process. Ito yung focus nila. Ayaw nilang naiistorbo. Lalo na kung may mga ideas sila, formula silang ginagawa, ayaw nilang nai-interrupt. Ayaw nilang nakikialam ka. Uh, it's better na lang na give questions kaysa makialam ka sa kanya. Sunod, selective in socializing. Ito yung mostly yung mga kaibigan niya. Saan niya inuubos yung oras niya? Is it for the friends na parehas sila ng interes sa buhay, parehas sila ng uh, ginagawa, or baka mamaya crab mentality yung kaibigan na yan, yung mga kahit kapamilya niya pa yan. They do not listen kung ganyan rin lang. Yung dapat mai-align ang kanilang interes sa buhay for improvement, pag-aasenso sa buhay, pagtatrabaho, ganun po ang mga Sigma male. Kahit pamilya pa nila yan, kung hindi mai-align, they do not listen. They do not listen to them. Sunod, you're bit tough to figure out. Ito yung ang hirap, ang hirap kausapin, ang hirap pakisamahan, na minsan sinasabi mo, ang Sigma male talaga, wala, may sariling mundo. Wala yan. Wala yan, walang, walang, ang hirap pakisamahan yan. No, it doesn't mean na ganyan siya ay masama siyang tao. No. Ang Sigma male, they do not reveal kasi minsan. Kaya nagiging mysterious ang mga Sigma male. Hindi nila nire-reveal lahat ng kanilang ginagawa sa buhay, personal life nila. No.
Why naman? Ba't, ba't mo naman kailangan ipa-alam pa kung anong accomplishments mo? Na, or to cut it short, they are humble. Ang mga Sigma male. No need to prove, no need to show up, pasikat, or alam mo na, humble bragging. Hindi ganun ang mga Sigma male. A private life is private life. Private happiness is private happiness. No need to, to boast or magpasikat. Ganun po ang mga Sigma male. So yan po yung mga sampung traits ng mga Sigma male. Example po, para makuha niyo yung mga Sigma male is like the Elon Musk, yan, Mark Zuckerberg, o yung mga pelikulang ganyan, John Wick, mga solo na kwan, mga pelikula. So hopefully, gentlemen, may nakuha kayo ditong aral about Sigma male, kung ano yung mga traits ng mga lone wolf. Baka ikaw na yan, tol. Thank you. See you soon.